Ayan, mga ka-Hadji Vlog, magandang umaga. Ngayon, mayroon tayong prutas dito na kulay pula na maliliit. Ito, tingnan nyo kung anong klaseng punong kahoy ito sa inyo. Ito yung bunga nila, oh. Ang daming bunga. Puro ano, halos hinog na lahat yung bunga niya na mga nakabitin. Tapos pakita ko sa inyo, tikman natin. Ito yung bunga niya, oh. Kainin natin, mga idol. Okay, ang tamis talaga. Ayan. Ano tawag sa inyo itong ano to? Prutas na to. Oh, lipat tayo dito sa kabila. Ang daming bunga dito. Ba? Ang tamis. Pakita natin yung puno niya. Ito yung puno niya, mga idol, oh. Yan, ang puno niya. Malaki na yung puno niya. Kasi ang daming ano, ang daming tinik. Daming tinik yung puno niya. Kain tayo ulit kasi napakatamis. Yan sa inyo, kung mayroon sa inyo nito, mga lugar nyo. Nabibenta rin to, mga idol. Di lang namin pinipitas para ibenta. Ito ba, tatlo tayo bunga. Ayan, mga idol, kung nagustuhan nyo yung video ko, paki-follow nyo naman si HADJI VLOG, mga idol. Ayun lang. Thank you.